Hello guys, magpapalit tayo ng stator ng motor. Ito yung pinarewind natin. Bali, ang standard na kulay na makikita natin sa rewind ng motor ay yellow, white, black, red, green. Ang standard niya, ito yung green sa common. Ito yung sa AC outlet. Common natin, line 1, tinatawag. Yung dilaw, ito yung sa capacitor. Yung makikita natin sa may electric fan, yung capacitor. Ito yung speed, yung 1, 1, 2, 3. Yung white, 1. Yung black, 2. Number 2. Yung red, number 3. Bali, may kulang pa tayong isa. Yung sa capacitor, di ba dalawa? Ang gagawin natin, kukuha tayo ng isang wire. Ito, isang wire na to. Ito yung ano ng capacitor. Yung kumbaga connection ng dalawa. Tapos, i-connecta natin sa dito sa line 1. Dito. Dito sa common. Ganyan. Lahat ka lang. Kumbaga, ito yung capacitor. Kukonekta natin dito. Kukuha tayo. Ayan. Kukuha tayo. Tapos, kakonekta yan sa common ng motor. Common ng motor. Ayan. Yun ang ano, schematic, yung diagram. Tapos, kung maglalagay tayo ng thermal fuse para hindi masira yung ating motor. Kung masira man daw, hindi maapekto yung ano, yung pinaka winding ng motor. Hindi masisira. For safety na rin, para hindi masunog yung ano, stator natin. Lagay natin. Saan ba ilalagay na, saan natin kukonekta to? Bali, itong common na kulay green, putulin natin. Putulin natin siya. Puputol natin. Hinaan na natin.
Guys, pag ito, <clears throat> hindi masyado ano, babad kasi madali masira yung thermal fuse. Iwas. Short. Guys. Lahat ng ano rewind na motor, walang thermal fuse.
For safety, kailangan natin lagyan ng ating para iwas sunog. Para iwas. Ayan guys. Ito guys, yung ano natin, sticker natin. Kakabitan natin dito. Kaya sa capacitor, diba dilaw yung capacitor natin ay dilaw, dalawang dilaw. Yan, dalawang dilaw. Yan, sobra pala. Kahit tanggalin na natin ito. Capacitor natin.
Ngayon malalaman natin kung baligtad yung ikot o ano. Pag baligtad ng ikot, ipagpapalit lang natin ito. Ayan. Meron na tayong connection sa capacitor. Ito na lang sa speed. Itong common natin, diretso na natin dito sa isang linya. Ayan, tama-tama. Isang linya. Dito sa AC cord. Isa. Dito sa AC cord natin, diretso na natin dito. Ito yung sa common ng motor. Kukuha tayo isang line 1. Tape na natin yan. Ito na lang tatlo, saka yung sa isang common natin sa ano, sport. Ayan. Itong isang line common natin, dito natin sa switch. 1, 2, 3. Yung dalawang dilaw sa common, yung puti speed 1 o number 1, yung black speed 2 na o number 2, yung pula ay ano, speed 3 yan, number 3. Okay na. Ganun na natin ng cable tie para maganda, hindi ano, magulo.
Ayan guys. So, ito, pag ganito. Counter. Tama, pag ganito nga. Tama yung ating connection sa capacitor. Okay na.